Robinson. Ito guys, yung harap. Guys, oh. Model <clears throat> model guys, oh. Taas din. Randy Donut. Ito na guys, sa loob guys ng Robinson. Dito sa Santa Mesa. Maganda rin dito pala guys. Malinis din eh. Ayun. Yung kanilang food court. Oh, diba guys? Levi's. Robinson, Santa Mesa. Ah, meron pa pala siyang basement. Ayun oh. Sigurado ang basement yan, food yan. Food court. Next please. Sa yung Tom's sa kaya nila. Tom's sa Green. Laki ng mga regalo nila kasi. Ah, ito guys, ang pinakamaganda guys. Oh. Yung mga black. Guwapa. Napagod guys, napagod. <laughs> Yun yung may-ari, oh. Napagod. Guys, sa baba daw guys. Hello, hello.
Open mo ba?
Hindi na ako marunong mag-escalator.
Dito.
Hello, naglalakad. Ayan. Lakad si ate. Lalakad si ate.
Sexy ni ate, oh. Oh, yung ganda. Oh, <laughs> guys, ito guys, oh, ang ganda, oh. Ano ba guys? Ito guys, oh. Sarap. Kuhol. May kuhol, oh. Kuhol, oh, kuhol. Yun, oh, kuhol, oh.
Try tayo pag-uwi natin.
Oo. Ayos, oh.
260 lang.
Guys, oh, 260, pwede na yan.
Tsaka ito.
Luto na yan.
Oo, ito.
Ito guys, yung mga ano, panggamot sa mga diabetes. <laughs> Mga high blood. <laughs> Oh guys, maganda, sarap. Yung mga pagkain nila dito. Mga kakanin. Sarap. Ayan, guys, oh. Oh, ito masarap to. Pisilin. Oh, pisilin. Oh, tama. Ayun.
Free tasting.
Oh, ito guys, oh. Oh, chicharon. Ah, talaga naman.
Ito, chicharon.